Bugbog sarado ang inabot ng isang lalaking sinasabing tagapagsuporta naman ni Pangulong Bongbong Marcos sa kamay ng mga Duterte supporter. Balitang umaabante mula kay June Mendoza.
Nauwi sa suntukan at rumble ng mga kabataan ang isinagawang prayer rally ng mga taga-suporta ng dating Pangulong Rodrigo Duterte sa lungsod ng Cotabato nitong Martes ng gabi matapos magpang-abot sa mga taga-suporta naman ng Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon sa mga otoridad, nangyaring insidente sa gitna ng isinagawang pagtitipon ng mga pro-Duterte sa Cotabato City Plaza matapos arestuhin ang dating Pangulo. Ayon sa impormasyon, sa gitna umano ng isang talumpati, may isang lalaking sumigaw sa pangalan ng Pangulong Marcos kung kaya't kinuyog ito ng mga solid supporters ng Duterte. Viral ngayon sa social media ang kuhang video sa pangyayari. Kaugnay nito, nagsasagawa na ng investigasyon ang Cotabato City Police Office kaugnay sa naturang insidente. Ako si Jun Mendoza ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.